Good morning mga ka-hunting. Meron naman po tayong na-hunting na Devant po. Ito po ay binigay sa akin. Maganda po ito. Devant Mini Home Theater Speaker. Napakaganda po niya. Magandang maganda po siyang gamitin sa bahay. Ayan, may mga kasama pa po ito. Ito po ay binigay lang po dito sa akin, dito sa work. Ayan po, uh, maganda po itong mamaya matitesting. Ma-try natin ulit. Saka yung mga unang nakasama po nito ay nagagamit ko na po. Nandun na rin yung mini amplifier niya. May mga kasama pa siya doon sa bahay na una na. Uh, kaya ito po ay binlog ko sa ngayon para makaroon kayo ng idea kung anong klaseng quality ng tunog nito, para maging practical na naman tayo sa sounds, para makatipid. Yan po. Tips lang po sa mga wala pang budget. Uh, matuto po tayo mangalaga sa ating mga gamit. Yan po. Napakaganda po niya. Branded na Devant Home Theater. May subwoofer na po ito sa bahay, mga sound check. Yan po mga lodi. Kaya matuto tayo mga hunting sa ating mga sounds at pangalagaan natin siya upang humaba-haba ang kanyang buhay ng speaker. Okay, hanggang dito lang muna. Salamat sa inyo mga ka-sound check hunting. Salamat.